Parang palasyo ni Aladdin. Wow! Napakaganda. Sobrang ganda nito at talagang mamamangha ka talaga. Oh, napakalaking pagkain. Napakalaking crabs. Ano to? Wow! At isang napakalaking farm ng crabs dito sa Cotabato. Talagang mamamangha ka talaga pag nakapunta ka dito. Lalo na pag natikman mo ang kanilang luto ng kanilang crabs na medyo matamis-tamis. Kaya panoorin nyo ang video ito dahil ipapakita ko sa inyo ang kagandahan ng Cotabato City. Hello guys, magandang araw. At ngayon pangatlong destinasyon natin. Dito tayo natulog kagabi. Nandito tayo ngayon dito sa Cotabato City at kakasama natin si Sir
Delta Bravo.
Oh, Delta Bravo. Alright guys, then ngayong araw na to is may pupuntahan tayong mga tourist spot dito sa Cotabato City at excited na rin kami para puntahan doon. At first time natin dito. Actually, second time na ko na, pero dumaan lang, hindi kami huminto. Ngayon dito na talaga kami natutulog dito sa Alorna Hotel.
Alnor.
Alnor Hotel, sorry guys. Alnor Hotel dito sa Cotabato City. Alright guys, see you sa ating mga lugar na pupuntahan. Heads up lang guys, parang pupunta tayo ng Crabs Farm, Grand Mosque, at ewan ko pa kung anong lugar yung pwede nating puntahan sa araw na to. So see you. Kami paalis na papuntang Grand Mosque. Galing dito sa hotel. At nagre-ready na nga kami para makapunta na sa Grand Mosque. At ayan, inatras na ni Moto Diving yung kanyang motor at may nagantay sa ating mga security. May kasama tayong mga pulis papunta doon. At ayan si Luri Cake. Mukhang excited na kaming lahat. Alright, so tara guys, let's go! Nandito na nga kami sa Grand Mosque at nakikita agad namin yung restaurant at sa harap ng restaurant nandun yung Grand Mosque at dito muna kami nagpa-park sa labas. Ayan si Delta Bravo nakatayo at tayo papasok na. Titingnan natin yung Grand Mosque kung gaano kaganda at ayan na nga, kitang-kita natin ang ganda talaga ng Grand Mosque. Kaya hindi lang yan, papakita ko sa inyo. At nandito na tayo dito ngayon dito sa Grand Mosque. Nasa likuran natin.
Ayan yung Grand Mosque dito sa South Cotabato. At ayan, papakita ko sa inyo ang buong Grand Mosque kung anong itsura sa taas. Tara, let's go. Guys, maliban dito sa napakagandang mosque nila dito sa Grand Mosque dito sa Cotabato, ay may nakita tayong restaurant dito sa harap talaga ng gate ng Grand Mosque at pwede kang magpaluto ng king crabs at saka bangos at saka yung malaking shrimp, meron din sila na pwede nyong ipaluto. At hindi lang yan, may mga pasalubong sila na pwede nyong bilhin. Alright guys, sana mapuntahan yung lugar na to dahil mamamangha talaga kayo sa ganda ng mosque at sa kanilang nilulutong pagkain. Ayan guys, nandito na tayo sa loob at ito yung nakita natin, mga cake na napakasarap tingnan. Siguro ang sarap talaga niyan at mga produkto na pwede nyong ipasalubong, galing pa ito ng Malaysia. Ayan oh, pancit canton at noodles at may coffee pa. At ito yung kanilang sinasabi na king crabs. Wow, ang laki nito guys. Pinakita nila sa akin. Woo!
Ay hindi, mas
So guys, papasok tayo sa loob kung saan yung farm nila ng kanilang king crabs at may bangus pala din dito. So tara, puntahan natin. Papakita ko sa inyo. At ito ang kanilang farm na kung saan kinukuha ang king crab, bangos at sugpo. At ang lawak pa nito guys, ayan, makikita natin ang lawak niya. Pagkatapos natin sa Grand Mosque at nandito naman tayo sa kanilang farm ng crabs. At ayan, lalabas tayo ng sasakyan para tingnan natin at kumain tayo ng crabs dito. Alright, tara, let's go!
Nang bumaba ko, may nakahanda ng pagkain, inumin at may mga prutas pa sa likuran. Ayan yung crabs na sinasabi nila na matamis-tamis daw yung kanyang laman. At ayan, excited na akong kumain at nakapagsimula na silang kumain. Kitang-kita naman sa video na mukhang napakasarap talaga, lalo na yung bangos at yun yung kanin, guys. Alright.
Yan. Malaki na yan kasi, oh, kasi.
So yun yung kakainin natin. Ito, maliit. Bibi na sugpo daw.
Ito siguro, mga butang ay mga isang buwan
Sarap ng pagkaluto. Tuloy tayo kain, guys. Alright. Malapit na kaming mabusog at ngayon papakita ko na ang kanilang farm.
Tiada yang lain berbanding kamu, tiada yang bisa mengganti kamu. Hanyalah dirimu meraikan aku, hanyalah dirimu menyayangi aku. Yeah, yeah, yeah. 7 hari seminggu selalu bersamamu, dan hanyalah dirimu yang merinduiku. Kamulah segalanya, terimalah segalanya, yeah. Suaramu bergema, dirimu kian bertakhta, yeah. Kamulah segalanya, terimalah segalanya. Tiada yang lain berbanding kamu, tiada yang bisa mengganti kamu.
Kitang-kita natin ang lawak ng kanilang farm. At hindi lang yan, dahil natikman din natin ang kanilang crabs na malamis-tamis nga ang sarap nito. At meron pa silang sugpo dito at bangos. Kaya naman guys, kapag kayo'y pumunta dito sa Cotabato City, huwag niyong kalimutan daanan ang lugar na ito para ma-experience nyo ang na-experience namin dito. Dahil napakaganda talaga ng Cotabato, napakasarap ng kanilang pagkain. Kaya salamat sa panonood guys. See you in our next video.